Na sa isang Christmas party sa Las Piñas kamakailan, abay pamatay!
Ano?
Pamatay!
Pamatay talaga, ha?
Oo, Aling Vicky, pamatay ang papremyo sa raffle.
Oh,
Ang prizes kasi ay kabaong!
Ay! Kabaong! Aling Vicky, kabaong!
<laughs> Hindi lang yan! Meron pang urn! Ay!
Undertaker, ha?
Diba?
Oo.
Kakaiba ito. Ano nga ho ba ang kwentong ito? Panoorin po natin.
2! Umiyak na. 3, 2, 6! Congratulations! 326! Nasaan ka? Congratulations, 326!
Facebook video ng Pador Funeral Parlor mula Aklan, kita na ilang miyembro at may-ari ng mga punerarya na bahagi ng Philippine Mortuary Association ang dumalo sa party. 9 na kabaong po at 20 na urn ang pinamigay sa party. Ha, naku po, ang dami. Grand prize sa mga kabaong. Abay, mahal pala ito na nagkakahalaga ng 44,000 pesos hanggang 2 milyong piso, partner. Grabe pala.
Grabe, ang tindi, no? Talaga.